Ang lapad ng kanilang ano, sunflower. Parang ang hirap kaya nito makapagpabuhay guys ng sunflower, no? Kasi nagtry ako mag-ano nito magtanim, hindi ako nabuhayan. Sila ang galing guys. Napakarami nilang sunflower, nakakatuwa. Look. <laughs> Tamang-tama sunflower family ako, charot. <laughs> Diba? Ayun guys, ang ganda talaga. Sulit. Yan, dito tayo. Okay guys. Wow. <laughs> Diba? Cute. <laughs> Ayan. Yan sa taas, doon banda guys, malaki na yung ano, sunflower nila, matangkad na. Samantalang dito medyo maliit pa. Yung sunflower nila guys. So, ngayon guys, dito pa lang kami namamasyal. So, yung ibang mga place hindi pa namin napupuntahan. So, ayan. Later guys, itutur ko kayo doon para makita nyo rin yung maganda nilang pasyalan dito sa Brittany Palazzo, di ba? Taray. Sa mga hindi nakakaalam, meron pala dito ano, pasyalan sa Brittany Palazzo. Dito lang sa Daang Reyna. Para akong Reyna dito guys, <laughs> sa flowers. <laughs> Saring. Yan. Diba? Ang dami ko na napasyalan guys, na meron na akong SBD Farm. So yung puntahan nyo rin yan guys. Pati sa, ano ba yun? Sa itong latest vlog ko, baka sa mga hindi nakapanood, panoorin nyo si Anne Colorete. Matatagpuan nyo yung mga pasyalan sa Cavite. Doon nyo lang matatagpuan kay Anne Colorete Fashion. Ayun guys, diba? So ngayon, dito naman ako sa aking ano, ang diwata. <laughs> Ang diwata ng sunflower. <laughs> Charing. Di ba guys? Oh, shout out na pala sa aking ano, Team Orig. <laughs> Team Orig. <laughs> Oh my God, itong favorite kong flower, guys. Lavender, violet.
Ang ganda naman ng bulaklak na ito, mga palangga, no? Lavender, oh. Ang ganda. Ayan. So guys, yung naririnig nyo na yun guys, kapag mayroong wedding din sa church na yan, hindi ka makakapasok. So aantayin muna namin matapos guys, bago kami papasok doon kasi nga bawal. Yun ang kanilang ano, guidelines dito sa ano, Brittany Palazzo. Pag may kasal, hindi ka pwedeng pumasok doon sa loob. Siyempre, di ba? Kasi madidistract nga naman sila. So, ayan guys, ito kinukunan ko yung mga violet na bulaklak. Palazzo Verde. Verde.
A few moments later.
The guys. Actually guys, hindi pwede pumasyal dyan sa loob. Pwede kang pumasok. So since na may wedding na ceremony ngayon guys, hindi po kami pwedeng pumunta sa loob kasi bawal guys. Pinagbabawal kapag mayroong mga wedding ceremony. So hanggang dito lang muna kami sa labas. Baka mag-wait kami after ng wedding. So para makapasok po kami doon. Guys, para kang nasa Italy guys.
Saan ang entrance ng chapel?
Ang ganda kaya, di ba? <laughs> Ang ganda ng ano nila, oh. Guys. Meron siyang ano, pangdilig. Ayun, oh, ang ganda. Isang cute, oh. Guys, ito guys, yung ano, yung bungang ano, prutas. Ayan, ang dami niyang bunga. Maliliit pa. Ayun guys, oh, ang ganda. Kulay yellow flower. Anong bulaklak yan guys? Hulaan nyo. 10,000, charot. <laughs>